Si Lita ay isang simpleng babae. May maliit siyang tindahan ng prutas. Ang tindahan niya ay nasa tabi ng kalsada. Araw-araw, naroon siya, umulan man o umaraw, ngunit ngayon, ang araw ay napakainit. Ang sikat nito ay parang apoy sa balat. Si Lita ay nagtitinda ng mangga, saging, at pakwan. Maayos niyang inaayos ang mga prutas sa kanyang maliit na mesa. Ang mesa ay gawa sa kawayan. May bubong ito na yari sa lumang yero at trapal. Ito ang kanyang munting paraiso sa gitna ng init. Marami siyang pinagdaanan, pero hindi siya sumusuko. Ang daan ay maalikabok. Ang mga sasakyan ay dumadaan, nag-iiwan ng usok. Ang init ay nagpapabagal sa lahat ng bagay. Minsan, kaunti lang ang bumibili. Si Lita ay matiyagang naghihintay. Pinupunasan niya ang kanyang pawis gamit ang maliit na bimpo. Paminsan-minsan, nagpapaypay siya gamit ang piraso ng karton. Pinagmamasdan niya ang mga batang naglalaro sa di kalayuan. Ang kanilang mga tawa ay parang musika sa kanyang pandinig. Umaasa siyang darami pa ang bibili bago matapos ang araw. Ang kanyang pasensya ay isang tahimik na lakas. Ito ay patunay ng kanyang matatag na pag-asa. Si Aling Lita ay kilala sa kanilang lugar. Siya ay mabait at masipag. Hindi siya mayaman sa pera. Ngunit, napakayaman niya sa kabutihan ng puso. Kahit kakarampot lang ang kanyang kita, lagi siyang may nahahanap na paraan para makatulong. Minsan, isang medyo may gasgas na prutas para sa nagugutom na bata. O kaya naman, isang mabuting salita para sa napapagod na dumaraan. Ang kanyang mga kamay ay magaspang na dahil sa trabaho, pero ang kanyang haplos ay laging malambing. Naniniwala siyang ang kabaitan ay walang bayad. Ito ay isang kayamanan na malaya niyang ibinibigay.
Ang araw ay patuloy sa paghampas ng init. Nakabenta ako ng ilang pirasong mangga. Binilang ko ang aking maliit na kita. Nangangarap ako ng mas magandang buhay para sa aking pamilya. Ang sikat ng araw sa hapon ay walang awa. Parang kumukulo ang hangin sa ibabaw ng kalsada. Magandang hapon po, Aling Lita. Pabili po ng isang piling saging. Heto po. Salamat. Maingat kong inilagay ang pera sa aking maliit na kahong gawa sa kahoy. Iniisip ko ang pag-aaral ng aking mga anak at ang gamot ng aking asawa.
Isang lalaki ang biglang lumitaw. Mukha siyang pagod na pagod. Ang kanyang damit ay puno ng alikabok. Ang pawis ay tumutulo mula sa kanyang noo pababa sa kanyang pisngi. Dahan-dahan siyang naglakad, para siyang may pasan na mabigat na dalahin. Ang mga balikat ng lalaki ay lupaypay. Ang kanyang mukha ay guhit-guhit ng pagod at hirap. Lumapit siya sa tindahan ni Lita. Ang kanyang mga mata ay tumitingin sa mga prutas. Marahil ay naghahanap siya ng kaunting ginhawa mula sa nakapapasong init.
Halatang napagod siya sa mahabang paglalakbay sa ilalim ng araw. Huminto siya malapit sa tindahan ni Lita. Tinitigan niya ang mga prutas. Hindi muna siya nagsalita. Mukha lang siyang uhaw na uhaw. Nauuhaw talaga. Sumandal ang lalaki sa isang malapit na poste. Sinubukan niyang habulin ang kanyang hininga. Ang kanyang tingin ay dumapo sa mga makatas na pakwan. Pagkatapos, sa pitsel ng malamig na tubig na iniinom ni Lita. Tila siya nag-aalangan. Marahil ay iniisip niya kung kaya ba niyang bumili. Ang katahimikan ay tumagal ng ilang sandali. Tanging ingay lang ng malayong siyudad at ang ugong ng langaw ang maririnig. Pinagmasdan siya ni Lita. Nakita siya ni Lita. Naramdaman niya ang pagod ng lalaki. Naunawaan niya ang kanyang pagkauhaw. Alam ni Lita kung ano ang pakiramdam ng nasa ilalim ng init ng araw buong maghapon. Maraming beses na naranasan ni Lita ang ganitong hapon. Yung tipong parang papel de liha ang iyong lalamunan. Nakilala niya ang anyo ng matinding pagkapagod sa mga mata ng lalaki. Ito ay isang tingin na hindi na kailangan ng salita. Ang sarili niyang mga paghihirap ang nagturo sa kanya ng pakikiramay. Agad niyang naisip kung paanong ang kaunting lamig ay makapagdudulot ng malaking ginhawa. Para sa kanya, hindi ito estranghero, kundi kapwa. "Ale, magkano po ang tubig?" Kinapa niya ang kanyang bulsa. Marahil ay naghahanap ng barya. Nakita ni Lita ang bahagyang panginginig ng kanyang kamay. Tila siya nahihiya. Para bang ang paghingi ng tubig ay isang luho. Ang kanyang tanong ay mahina. Halos bulong na lang ito, na tinatangay ng mainit na hangin. Ang buong atensyon ni Lita ay nasa kanya na ngayon. Alam niyang ito ang sandali kung saan ang isang simpleng kilos ay maaring mangahulugan ng malaki. Napansin niya ang mga guhit ng pag-aalala sa noo nito.
Tubig po ba? Hindi po ako karaniwang nagbebenta nito kada baso, Mama.
Itinuro niya ang kanyang personal na thermos na pitsel. Ito ay nakalagay sa pinakamalilim na bahagi ng kanyang tindahan. Ang tubig na iyon ay ang kanyang sariling ginhawa mula sa matinding init. Ito ang kanyang munting aliw sa mahaba at nakakapagod na oras. Hindi ito para ibenta. Pero si Lita ay may mabuting puso. Nakita niya ang matinding pangangailangan ng lalaki. Ito ay higit pa sa uhaw sa tubig. Ito ay uhaw sa kaunting kaginhawaan, isang sandali ng pahinga. Nagpasya siyang ialok ang kanyang tubig.
Pero sige po, eto po, uminom kayo, napakainit po talaga ngayon.
Nagsalin siya ng malamig na tubig mula sa kanyang pitsel.
Ang tunog ng tubig na pumupuno sa baso ay tila pumutol sa init ng hapon. Pinanood siya ng lalaki, ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa halo-halong pagkagulat at pasasalamat.
Heto po, inumin ninyo. Libre lang po ito.
Kinuha ng lalaki ang baso. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig pa rin ng bahagya. Tumingin siya kay Lita, pagkatapos ay sa tubig. Dahan-dahan niyang ininom ito. Ninamnam niya ang bawat patak. Ang lamig ay kumalat sa kanyang katawan. Napapikit siya sandali. Isang buntong hininga ng ginhawa ang kumawala sa kanyang mga labi. Ang simpleng pag-inom ng malamig na tubig ay tila agad siyang pinasigla. Pinanood siya ni Lita, may tahimik na kasiyahan sa kanyang puso. Salamat, maraming, maraming salamat po, napakabuti ninyo.
Walang anuman po. Lahat naman tayo ay nangangailangan ng tulong minsan.
Nag-usap sila sandali. Sinabi ng lalaki na naghahanap siya ng trabaho, maghapon na siyang naglalakad. Hinangad ni Lita na sana ay suwertehin siya. Tumango ang lalaki, ang kanyang mukha ay nagpakita ng panibagong determinasyon. Ang tubig ay higit pa sa pamatiduhaw. Ito ay isang sandali ng ugnayan. Nangako siyang hindi kalilimutan ang kabaitan ni Lita. Lumipas ang mga taon. Maraming, maraming taon ang dumaan. Si Lita ay nasa kanyang tindahan pa rin ng prutas. Mas matanda na siya ngayon. Ang kanyang buhok ay may mga puti ng hibla. Pero naroon pa rin ang kanyang mabait na ngiti. At naaalala pa rin niya ang pagod na lalaki. Ang tindahan ng prutas ay naroon pa rin. Marahil ay medyo mas kupas na tulad ni Lita. Nakita na niya ang hindi mabilang na pagsikat at paglubog ng araw mula sa mismong lugar na iyon. Ang buhay ay nagpatuloy sa karaniwang ritmo nito, ang ritmo ng sipag, tiyaga, at maliliit na kagalakan. Minsan, sa mga sobrang init na araw, sumasagi sa isip niya ang alaala ng uhaw na lalaki. Isang hapon, isang magarang kotse ang huminto sa tapat ng kanyang tindahan. Isang lalaking bihis na bihis ang bumaba. Mukha siyang pamilyar. Ngumiti siya kay Lita. Tumingin si Lita sa kanya, nagtataka. Ang kotse ay kumikinang sa ilalim ng araw. Isang malaking kaibahan sa simpleng paligid. Ang lalaki ay nakasuot ng matalinong Amerikana. Ang kanyang sapatos ay makintab. May dala siyang aura ng kumpiyansa at tagumpay. Dahan-dahan siyang lumapit kay Lita. Ang kanyang mga mata ay puno ng mainit at makahulugang tingin. Sinubukan siyang kilalanin ni Lita, hinahanap sa kanyang mga alaala. Aling Lita, naalala niyo pa po ba ako? Tumingin si Lita ng mas malapitan, at pagkatapos naalala niya, ang pagod na mga mata, ang uhaw na mukha, siya nga, ang lalaki mula sa maraming taon na ang nakalipas. Hindi na siya pagod o maalikabok, mukha siyang matagumpay, mukha siyang masaya.
Ako, palagay ko po.
Lumapad ang ngiti ng lalaki.
Ako nga po, binigyan niyo po ako ng isang basong tubig, matagal na panahon na po, sa isang napakainit na araw tulad nito. Sinabi niya kay Lita na ang simpleng kabaitan nito ay nagbago ng kanyang buhay. Ang basong iyon ng tubig ay nagbigay sa kanya ng pag-asa. Nagbigay ito sa kanya ng lakas para magpatuloy. Hindi niya kailanman kinalimutan si Lita. Ngayon, gusto niyang tulungan si Lita. Nag-alok siyang tulungan si Lita na palakihin ang negosyo nito sa prutas. O kaya ay tustusan ang kanyang pamilya. Si Lita ay labis na natuwa, namuo ang luha sa kanyang mga mata. Hindi siya kailanman umasa ng anumang kapalit. Ang isang maliit na kilos, isang basong tubig, ay nagtanim ng binhi ng pag-asa. Ito ay namulaklak at naging isang magandang bagay. Ang kuwento ni Lita ay isang aral: ang simpleng kabaitan ay tunay na nakapagbabago ng buhay.